So yan, magandang hapon po. Sa, oy, may isda. Tumalon yung isda doon, no? <laughs> Welcome to Romae's Update Channel! Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-update. So dito naman tayo sa aming uh, aplaya, sa napakagandang dalampasigan. Magbigay naman tayo ng ating uh, komento, reaksyon sa uh, hindi pa rin natatapos, hindi napuputol na issue patungkol kay First Lady uh, Liza Araneta Marcos, no? Uh, nandun pa rin talaga yung ano, ayun yung mga isda, oh. Yung mga agam-agam ng ating mga kababayan na wala pa rin dito. Baga na, nakabilanggo daw sa Los Angeles, ha? At sa kabila ng mga litrato, no? Mga picture na uh, ina-upload o kaya pinupost doon sa F B page ni First Lady Liza. Pero doon pa rin nga yung talagang hindi paniniwala ng ating mga kababayan, mga ka-update, no? Kaya gusto nila mag-live para daw mapatunayan na talagang nandito na sa Pilipinas, pero hindi nga ginagawa ni uh, First Lady. No? Hindi siya nagla-live, pero mayroon ng mga video na ayun din ay ipapakita ko sa inyo mamaya mga ka-update. Parang uh, uh, tayo mismo sa ating mga sarili ay ma-analyze natin kung yung uh, mga picture, uh, lalo na ito yung video na to, uh, talaga bang fake o ano naman siya, legit, no? At yung pakiusap o sabi ng mga netizen na mag-live lang daw si ano, kasama si uh, Pangulo o kaya ay si uh, First Lady na lang mag-live ay matatapos na yung kanilang ano, uh, hinala at masasabi na nila nandito talaga sa Pilipinas si First Lady. Pero hindi nga nangyayari. Uh, kagaya ng nauna kong vlog, uh, kasi nga nung nakasama ni Pangulong Bongbong si First Lady doon sa inauguration ba yon ng uh, ano, na isang project. At uh, yun, may napansin yung mga ano, mga vlogger na Sabi natin na talagang ano, hindi maka-B B M. Uh, napansin nila na medyo maga uh, yung mata ni First Lady at yun na nga, uh, ginawa na ng video at kwento na nangyari daw yun dahil binugbog o sinuntok ni uh, President Bongbong Marcos. No? So simula nun, uh, wala na nga, no? Wala na tayo nakita na nag-live siya nakasama ni Pangulo, at lalo na nung na, ano, naaresto na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? Uh, may mga kumalat na issue na palit, no? Um, hingi daw ng pabor si P B B M sa Amerika na palalayain lang si uh, dating Pangulo kung palalayain din si Liza. So may mga ganong ano. So ito yung video mga ka-update. Uh, pakita ko sa inyo at after nito ay pwede kayo mag-comment. Kung sa tingin nyo ba ay fake pa rin ito. So malaya pa po, po kayong mag-comment. At sa ating comment po, pakiusap lang na huwag po tayong gagamit ng uh, masamang pananalita, no? Patuloy din natin igalang yung ating uh, kapwa, lalo na tayong mga uh, mga Pilipino. No? So nandito na po yung video.
Excellencies, spouses of the heads of the diplomatic missions in the Philippines, distinguished ladies, Excellencies, your presence here is more than symbolic, it's powerful. You carry not only the voices of your nations, but also the aspirations of countless of women who see in you a reflection of what is possible. Cheers!
So yan po, napanood nyo mga ka-update. Ano yung inyong reaction dyan? Ano inyong komento? Ano yung palagay ninyo? Ano sa tingin ninyo? Yan ba ay uh, matagal na video? So kayo na po bahala. <laughs> Ayan. So paki-comment nyo po yung inyong uh, pananaw sa, sa video na yan. Okay? So maraming salamat po sa panonood at suporta. Kung nagustuhan nyo po yung video ito, paki-like, paki-share na rin. At pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Sa hindi naman nakagusto ng ating content, humingi po ako ng pasensya. Okay? So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.